Nakaramdam ka na ba ng presensya sa paligid mo, isang pakiramdam ng panatanagan at pagmamahal na parang galing sa ibang lugar? Maaring ito ay presensya ng mga anghel, mga nilalang mula sa langit na ang mundo ay higit pa sa ating pang-unawa. Ang mga anghel ay nagsisilbing mga mensahero at tagapangalaga, gumagabay at sumusuporta sa atin sa ating paglalakbay sa mundo. Totoong may mga anghel. Totoo sila tulad mo at ko. Sila ay mga purong espiritu, nilikha ng Diyos upang magmahal at maglingkod sa Kanya. Ang mga anghel ay nasa lahat ng dako at sila ay laging handang tumulong. Ang mga anghel ay nabanggit sa maraming relihiyon at kultura sa buong kasaysayan ng tao, mula sa mga may pakpak na mensahero ng Biblia hanggang sa mga mabubuting espiritu ng sinaunang mitolohiya. Ang konsepto ng mga anghel ay bumihag sa imahinasyon ng tao sa loob ng maraming siglo. Maniwala ka man o hindi, ang mga anghel ay isang kamangha-manghang paksang tuklasin. Nag-aalok sila ng sulyap sa mundo ng espiritu at nagbibigay ng pag-asa at kapanatagan sa mahihirap na panahon. Tara, suriin natin ang mundo ng mga anghel at alamin ang iba't ibang uri ng mga celestial na nilalang na ito, ang kanilang mga tungkulin at ang kanilang kahalagahan sa ating buhay. Tulad ng kahit anong organisadong kaharian, may kanya-kanyang hierarkiya rin ang langit. Ang mga anghel ay niraranggo ayon sa kanilang kalapitan sa Diyos at sa kahalagahan ng kanilang mga tungkulin. Ang sistemang ito ng pagraranggo, na kilala bilang hierarkiya ng mga anghel, ay kadalasang inilalarawan bilang siyam na koro. Bawat isa ay may kanya-kanyang natatanging responsibilidad at katangian. Ang pinakamataas na ranggo ay ang mga serapin, kerubin at trono, na pinakamalapit sa Diyos at palaging naliligo sa kanyang banal na liwanag. Sinusundan sila ng mga dominasyon, mga birtud at mga kapangyarihan na nagsisilbing tagapamagitan sa pagitan ng mas matataas na kaharian at ng mundo. Panghuli, mayroon tayong mga prinsipalidad, mga arkanghel at mga anghel na siyang pinakakasangkot sa mga gawain ng mga tao. Ang hierarkiyang ito ay hindi nangangahulugan ng pagiging superior o inferior sa mga anghel. Sa halip, ito ay sumasalamin sa iba't ibang papel na ginagampanan nila sa malawak na plano ng paglikha. Ang bawat koro ay nakakatulong sa pagkakaisa at balanse ng sansinukob, nagtutulungan upang matupad ang banal na plano. Ang mga seraphim, na ang pangalan ay nangangahulugang mga nagliliyab, ang may pinakamataas na ranggo sa hierarkiya ng mga anghel. Sila ang pinakamalapit sa Diyos, palaging naliligo sa kanyang banal na liwanag at pagmamahal. Ang kanilang pag-ibig sa Diyos ay napakatindi, kaya't sila'y nagliliyab sa isang apoy na hindi namamatay, isang apoy na nagpapadalisay at nagbibigay liwanag sa lahat ng bagay na nahahawakan nito.
Ang mga banal na nilalang na ito ay madalas na inilalarawan na may anim na pakpak. Dalawang pakpak ang itinatakip nila sa kanilang mga mukha bilang tanda ng paggalang. Dalawa naman sa kanilang mga paa bilang tanda ng pagpapakumbaba, at dalawa ang ginagamit nila upang lumipad sa kalangitan. Ang kanilang pangunahing gawain ay ang umawit ng mga papuri sa Diyos. Ang kanilang mga tinig ay umaalingawngaw sa kalangitan sa isang walang hanggang himno ng pagsamba. Sinasabing ang mga seraphim ang pinagmumulan ng lahat ng enerhiya at liwanag ng paglikha. Ang kanilang nagliliyab na pag-ibig ay nagliliwanag palabas at nagbibigay buhay sa sansinukob. Sila ang kumakatawan sa pinakadalisay na anyo ng banal na pag-ibig, isang pag-ibig na higit pa sa lahat ng pang-unawa at pumupuno sa lahat ng nilikhay at kagandahan. Kasunod sa hierarkiya ng langit ay ang mga kerubin, kilala sa kanilang walang hanggang karunungan at kaalaman. Sila ang mga tagapangalaga ng mga banal na lihim, inatasan na protektahan ang sagradong kaalaman ng sansinukob. Tulad ng mga makapangyarihang mandirigma sa mga pintuan ng langit, binabantayan nila ang mga lihim ng kalangitan. Madalas silang inilalarawan bilang mapangyarihang may pakpak na nilalang, ang kanilang maraming mata ay palaging nagmamasid at sumisipsip ng kaalaman at pang-unawa, parang espongha na sumisipsip ng tubig. Ang mga kerubin ay iniugnay sa elemento ng apoy na sumisimbolo sa kanilang nag-aalab na pagnanais para sa kaalaman at pang-unawa, katulad ng isang phoenix na nasusunog ngunit hindi natutupok. Patuloy silang nagsisikap na lutasin ang mga misteryo ng sansinukob, tinutuklas ang mismong esensya ng banal na plano, tulad ng isang matalinong pantas na binibigyang kahulugan ang mga sinaunang kasulatan. Sinasabing ang kanilang karunungan ay napakalalim na, kahit na ang pinakamarunong na mga iskolar ay walang panama kung ihambing, tulad ng mga bituin sa harap ng sumisikat na araw. Ang mga celestial na nilalang na ito ay hindi lamang mga pasibong tagamasid. Aktibo nilang ginagamit ang kanilang kaalaman upang gabayan at protektahan ang sangkatauhan, tulad ng mga anghel na tagapag-alaga na nagbabantay sa bawat isa sa atin. Parang bumubulong sila ng mga ideya at inspirasyon sa mga inventor, artista at mga palaisip na nagpapalago sa pag-unlad ng pang-unawa at pagsulong ng tao, tulad ng mga musa na nagbigay inspirasyon sa mga sinaunang Griyegong makata. Ikalimang bahagi, mga trono, ang mga gulong ng banal na katarungan. Ang ikatlong globo sa hierarkiya ng mga anghel ay kinaroroonan ng mga trono, mga banal na nilalang na kumakatawan sa katarungan at kabutihan ng Diyos. Madalas silang inilalarawan bilang maringal na mga nilalang na nakaupo sa nagliliyab na mga trono, sumisimbolo sa kanilang tungkulin bilang mga instrumento ng banal na paghatol. Sila ang sagisag ng perpektong banal na balanse at kaayusan, tinitiyak na ang lahat ng bagay sa sansinukob ay gumagana ayon sa kanyang banal na plano.
Sinasabing ang mga trono ay palaging nakakaalam ng mga iniisip at ginagawa ng lahat ng nilalang, kapwa sa langit at sa lupa. Tinimbang nila ang ating mga kilos ng walang kinikilingan, tinitiyak ang tagumpay ng katarungan at ang pagtatagumpay ng kabutihan laban sa kasamaan. At kahit na sila ay mukhang nakakatakot, ang kanilang layunin ay hindi para magparusa, kundi para ibalik ang pagkakaisa at balanse sa sansinukob. Ipinapaala sa atin ng mga trono na ang bawat kilos ay may kahihinatnan, at sa huli, lahat tayo ay may pananagutan sa isang mas mataas na kapangyarihan. Binibigyang inspirasyon nila tayo na mamuhay ng matuwid, ginagabayan ng mga prinsipyo ng katarungan, pagmamalasakit at katapatan. Ika-6 na bahagi, mga arkanghel, mga makapangyarihang mensahero ng langit. Ang mga arkanghel ay ilan sa mga pinakakilala at minamahal na anghel. Sila ang mga mensahero ng Diyos, naghatid ng kanyang mahahalagang mensahe sa sangkatauhan. Ang mga arkanghel ay makapangyarihang manggagamot at gabay. Sila ay walang sawang tumutulong sa atin, lalo na sa panahon ng kagipitan. Ang bawat arkanghel ay may natatanging katangian at espesyal na layunin. Halimbawa, si Arkanghel Miguel ay kilala sa kanyang lakas at proteksyon. Tinutulungan niya tayong malampasan ang takot at pag-aalinlangan. Si Arkanghel Raphael ay ang anghel ng pagpapagaling. Nagdadala siya ng ginhawa at suporta sa mga may sakit o nagdurusa. Si Arkanghel Gabriel ay kilala sa kanyang papel bilang isang mensahero. Ipinahayag niya ang pagsilang nina Juan Bautista at Hesukristo. Ito ay ilan lamang sa mga halimbawa ng maraming arkanghel na laging handang tumulong sa atin. Ikapitong bahagi, mga anghel na tagapangalaga, ang ating mga banal na tagapagtanggol. Sa lahat ng mga anghel, ang mga anghel na tagapangalaga ay may espesyal na lugar sa ating mga puso. Ang mga mapagmahal na nilalang na ito ay itinalaga sa atin mula pagkapanganak at nananatili sa atin sa buong buhay natin, nag-aalok ng walang sawang pagmamahal, proteksyon at gabay. Ang ating mga anghel na tagapangalaga ay parang ating mga personal na tagapagpalakas ng loob, laging nandiyan para suportahan tayo sa pagtupad ng ating mga pangarap at pag-abot sa ating buong potensyal. Binubulungan nila tayo ng mga payo, tinutulungan tayong gumawa ng matalinong mga pagpili at malampasan ang mga hamon sa buhay. Sila ang ating tapat na kasama, umaaliw sa atin sa kalungkutan at nakikibahagi sa kagalakan ng ating mga tagumpay. Bagamat hindi natin laging nararamdaman ang kanilang presensya, ang ating mga anghel na tagapangalaga ay laging kasama natin. Ang kanilang pagmamahal ay nakapalibot sa atin na parang isang mainit na yakap. Sila ay isang hindi naubos na mapagkukunan ng lakas at suporta na nagpapaalala sa atin na hindi tayo nag-iisa.
Bahagi 8, mga anghel na tagapangalaga sa iba't ibang kultura. Isang habi ng proteksyon. Ang paniniwala sa mga anghel na tagapangalaga ay higit pa sa relihiyon at kultura. Sa kasaysayan, kinilala ng iba't ibang kultura sa mundo ang pagkakaroon ng mga espiritung tagapangalaga na nagbabantay sa mga tao. Sa sinaunang Ehipto, naniniwala ang mga tao sa mga espiritung tagapangalaga na tinatawag na Ka, na pinaniniwalaang espiritual na kambal na nagpoprotekta sa mga individual sa buong buhay nila at sa kabilang buhay. Ang mga sinaunang Griego ay mayroong mga daimons, mga personal na espiritu na pinaniniwalaang gumagabay at nagpoprotekta sa mga individual mula pagsilang. Ang mga tradisyon ng mga katutubong Amerikano ay madalas na nagsasalita tungkol sa mga totem, mga hayop na gumagabay at nagpoprotekta sa mga tao sa buong buhay nila. Ipinapakita ng mga halimbawang ito na ang paniniwala sa mga espiritung tagapangalaga ay isang universal na karanasan ng tao na lumalampas sa mga partikular na relihiyon o kultura. Bahagi 9, kaginhawaan sa pakpak ng isang anghel na tagabantay. Ang paniniwala sa mga anghel na tagabantay ay nagdudulot ng labis na kaginhawaan at pag-asa. Ipinapaalala nito sa atin na hindi tayo nag-iisa sa ating mga pagsubok, na may isang mapagmahal na presensya na laging kasama natin, handang mag-alok ng suporta at gabay. Maaari kang makipag-ugnayan sa iyong anghel na tagabantay sa pamamagitan ng panalangin, pagmumuni-muni, o sa pamamagitan lamang ng pakikipag-usap sa kanila. Humingi sa kanila ng gabay at suporta at maniwala na sila ay laging nakikinig. Makinig sa iyong intuisyon at anumang mga senyales o pagkakataon na maaring mensahe mula sa iyong anghel na tagabantay. Kung ikaw man ay nahaharap sa isang mahirap na desisyon, nakakaramdam pagkaligaw o kalungkutan, o nangangailangan lamang ng isang sinag ng pag-asa, tandaan na ang iyong anghel na tagabantay ay laging kasama mo. Yakapin ang kanilang presensya sa iyong buhay at hayaan ang kanilang pagmamahal at gabay na akayin ka sa isang maliwanag na kinabukasan. Pagninilay sa ating mga anghel na tagapangalaga. Habang tinapos natin ang ating paglalakbay sa kaharian ng langit, magnilay-nilay tayo sa kahanga-hangang papel na ginagampanan ng mga anghel sa ating buhay. Mula sa makapangyarihang koro ng langit hanggang sa nagliliyab na banal na apoy, at mula sa mga tagapangalaga ng kaalaman ng langit hanggang sa karwahe ng banal na hustisya, bawat aspeto ng presensya ng mga anghel ay may natatangi at makapangyarihang layunin. Tandaan ang nakapagpapaginhawang presensya ng iyong anghel na tagapangalaga, laging handang mag-alok ng suporta at gabay. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa kanilang pagmamahal, nakakahanap tayo ng lakas sa mahihirap na panahon at pag-asa sa mga sandali ng kawalan ng pag-asa. Makipag-usap man sa pamamagitan ng panalangin, pagmumuni-muni o sa pamamagitan lamang ng pagbubukas ng iyong puso, maniwala na ang iyong anghel na tagapangalaga ay laging kasama mo, nakikinig at gumagabay sa iyo patungo sa isang maliwanag na kinabukasan.
Maglaan ng ilang minuto bawat araw upang mapansin at pagnilayan ang mga palatandaan, pagkakataon, at mga intuisyon na maaaring mensahe mula sa iyong mga anghel na gabay. Hayaan ang kanilang presensya na maging isang palaging paalala na hindi ka nag-iisa at na ang isang mapagmahal at banal na kapangyarihan ay laging nagbabantay sa iyo. Salamat sa pagsali sa amin sa nakapagpaliwanag na paglalakbay na ito. Naway ang liwanag at pagmamahal ng iyong mga anghel na tagapangalaga ay laging gumabay at protektahan ka. Hanggang sa muli, manatiling pinagpala at patuloy na maniwala sa banal na presensya sa paligid mo. Huwag kalimutang mag-like, mag-share ng video na ito, at mag-subscribe sa channel para sa mas maraming nakaka-inspire na content.